So, ayun na nga. Hello, magandang hapon sa inyo. Katatapos ko lang magplantsa at ngayon ko lang na-realize hindi pa pala ako kumain. Kasi, kanina, tamang nagprito ako. Nagprito ako ng ulam ko. Pritong talong. Kasi nga, walang <laughs> laman yung ref. Nagprito ako ng talong, nagsaing ako, tapos dumating sila amo, sakto na katatapos ko lang magprito. Tapos sabi, makikisuyo daw at aayusin ko yung mga gamit ng bata, ilabas ko yung mga uniform. Sa kakaayos ko, nakalimutan ko na hindi pa pala ako nananghalian. Pagkatapos ko mag-ayos ng mga uniform ng mga bata, nilabas ko, nakita ko yung plantsahin kasi nagtupi din ako nun. Nagplantsa na ako agad. Tapos ngayon, pagkatapos ko magplantsa, saka lang sila aalis. Pag alis nila, na-realize ko, gutom naman. Ngayon, wala na sila. Saka pa ako kakain. Baka mamaya ang hapunan ko nito, anong oras na rin. Kain na muna ako. Kain tayo. Ang aking ulam, may nakita akong ano doon, kimchi sa, ta- sa loob ng ref. Kinuha ko na lang. Tapos may bagoong ako. May pritong talong. Tapos yung sausawan ko. Wala akong ano, kalamansi. Yan na lang. Yung suka ang nilagay ko at saka toyo. Tapos, kain!